Mao ni siya'y menteryo sa Dawis Norte. Akong giabangan pagkalag-kalag tulo ka tindahan. Kada tindahan ang paabang sa tag-iya 550 kada usa. Ang nakanindot pwede ra November 3 bayad. Mao ni siya'y usa sa akong giabangan pagkalag-kalag. Sa tulo ka tindahan nga akong giabangan, kaning pwestoa ang pinaka dako siyag kita. Kay ari man manghurong ang mga sakyanan. Kani siya mao ni akoang ikaduhang pwesto nga giabangan. Tupad ra sa akoang first nga tindahan. Akong gibaligya diri pagkalag-kalag kandila ra ug buwak. Ang ikatulong pwesto nga akoang giabangan tuwa pas unahan, may kasagingan, ganghaan sa sementeryo. Kani siya diri menteryo gihapon ni, private cemetery. Akong ikatulong pwesto kani sa may trapal ay. Gihinay-hinayan na namo guba kay amo nang alihan og interling.
Mao ni siya akoang ikatulong pwesto nga giabangan sa may kasagingan. Mao ni akoang gipaangkat sa mga nanindag kandila. Kani siya akoang baligya 100. Akong hatag nila 90. Kani siya hapit naman ni mapuno. 60 akong baligya ani, akong hatag sa mga moangkat 50. Kani siya 40 akong baligya. Sa mga moangkat 35 kada usa akong hatag. Kani 20 akong baligya. Sa angkat 18 kada usa. Kani siya 10. Sa angkat 8 pesos kada usa. Kaning kinagamyan 5 akong baligya. Sa angkat 4 pesos akong hatag. Mao diay ni siya akong halin sa usa ka tindahan, usa ka pwestoan. Kaning nag-una nga gipangputos-putos mao ni mga bayad sa mga niangkat nako. Kang Gracie, 2,255 iyang nabayran. Kang Talyubin, 3,100 iyahang nabayran. Siya'y kinadak-an sa tanan. Kang Maria, 2,000. Kang Nang Lagring katong nagluto og mga apali para baligya ipanghad, 3,000 iyahang nabayran nako. Kang Dayan, 2,505, naa ni siya'y buwak sad giangkat. Kang Mama, 1,400. Ang total tanan sa mga nabayran sa niangkat nako, 14,260 pesos.
Sa November 1, 2023, akong halin 25,790 pesos. November 2, 2023, akong halin 18,150 pesos. Total ani niya sa November 1 ug November 2, 43,940 pesos akong halin. Sa usa ra na siya ka pwesto. Kung atong i-plus sa mga katong bayad sa mga niangkat nga 14,260, 43,940 plus 14,260 kay 58,200 tanan kani sila. Mao ni siya akong halin sa usa ka tindahan nga akong giabangan. Di pa ni siya limpyo ha kay mamayad pa ko sa mga inutang nga mga puhunan sa kandila. Naa ko'y bayranan hapit 5,000 kay nag-order ko og mga candlestick. Nakautang sad ko og 30,000 sa sigig palit og talo katong sige kog himo og kandila pangtambak. Hinay-hinayan ta na ni og lain-lain para makabayad na ta sa atong mga gipang-utang.